What's up sa inyo mga kamaster? Kasalukuyang magpapakulo ako ngayon ng hipon. Magsisigang kami ngayon. Nilagyan ko na ng bawang, paminta at asin. Pakukuluan na lang. At ito naman ang kangkong na pangmalupitan. At yan ang mga ingredients. Let's go!
Gabi ang pinili mo.
<laughs> At yan, malupit na. Suwabe na. Lalagyan na lang ng mga ingredients at talagang panlaban na. Amoy pa lang, suwabe na. At nilagay na ang kangkongan. Yan, yan, tama ng yun lang ang sahog. Kangkong lang malakas.
Tama na yan.
Yun lang kasi ang mura.
<laughs> Paglalagay ko parang sa ng okra at saka ng labanos, mahal na mahal ang gulay.
Kaya ngayon nga eh, kinsi na eh. Ang isa. Woo! Talagang ilalaban na ito. Yon. Titikman na natin kung anong lasa. Ah, lasa sinigang.
Yan, ayos ng asin para sa'yo. Kasi yan, eh, tuloy na lang natin.
Balik na.
Lulutuin na lang natin yung kangkong.
Tignan mo kung sa, sa alat.
Hindi, hindi na.